Nasolusyonan na mahinang supply ng tubig sa Barangay Santa Rita sa Batangas City ayon sa mga residente. Ang water supply control nakatulong para lumakas ang supply ng tubig ayon sa barangay. Para sa follow-up report, makakasama natin live si Denise Abante. Denise.
Ace, bahagyang ginhawa pa lamang daw sa pakiramdam itong nararanasang malakas na supply ng tubig na halos isang linggo na ng ilang mga residente dito sa Barangay Santa Rita, Batangas City. Sagana ngayon sa supply ng tubig mula sa hose ng inuupahang bahay sa Santa Rita, Calzada, Batangas City ang trenta'y tres anyos na si Gian, kaya ang schedule niya ng paglalaba hindi na pornada. Minamadali na lang daw niya dahil baka abutin naman ng pag-ulan. Malaking bagay daw ngayon na malakas na ang tubig na lumalabas mula sa kanilang hose at gripo kumpara nung mga nakaraang linggo.
Mas okey siya kasi hindi na ano yung pag-ano ng tubig, pag-iintay. Makakapaglaba na din na on time 'pag gugustuhin. Okey na, hindi na siya talagang magpupuyat kami. Hindi na namin iniintay kasi pagka bubuhayin na, okey na siya, hindi na siya nawawala.
Malakas na rin ang pressure ng tubig mula sa gripo ni Mang Danilo. Hindi na raw sila nagpupuyat ngayon para lang mag-ipon ng tubig.
Ayos na, malaking tulong na. Dahil hindi naman nawawala ng tubig, eh, hindi ko alam kung kailan pa yan, hanggang kailan yan. Eh, di dapat eh, tuloy-tuloy na, hindi nawawalan. Para walang problema sa tubig. Dahil ang pinaka-importante tubig. Habang natulo yan, walang problema. Pero pag wala na, eh, problema yan.
Tingin ng pamunuan ng barangay dahil ito sa water supply control na ipinatutupad sa kanilang lugar.
Ginagawan pa rin nila ng paraan yung scheduling ng pagpapump nila ng ano para mapalakas. Meron naman na pagkakaiba pero ano pa rin, hindi pa rin sapat para sa residente. Siguro napapalakas nila yung pressure.
Una nang sinabi ng pamunuan ng Prime Water noong Hunyo na posibleng tatlo hanggang anim na buwan pa mararanasan ang epekto ng ginagawang Alangilan Pumping Center Well na maaaring makaresolba sa daing ng mga residente sa barangay hinggil sa supply ng tubig. Pero hanggang sa ngayon, bakanteng lote pa rin ang lugar sa barangay Alangilan kung saan inaasahang bubungkalin ang gagawing pumping well. Ace, umaasa ang ilang mga residente maging ang pamunuan ng barangay na pangmatagalan na itong nararanasan nilang tuloy-tuloy at malakas na supply ng tubig para hindi na raw nila kailanganin pang mag-ipon at magpuyat, makapag-ipon lamang ng tubig. Ace?
Maraming salamat, Denise Abante.